Welcome back to our channel mga kamaster, and for today's video ay magre-reband tayo ng kinky hair. Dito ay ipapakita ko sa inyo mga kamaster kung paano i-unlock yung pagiging advance nyo sa pagre-reband. So panoorin nyo lang ang ating video. Kung nagsisimula ka palang mag-reband ay huwag mo munang gayahin to kamaster. Mag-practice ka muna ng husto para hindi tayo makapahamak ng buhok. Bago ako mag-start ng reband dito mga kamaster ay inuna ko muna yung hair color ng ating client. At dito ay ipapakilala ko rin sa inyo yung ginagamit kong pang-reband, especially kapag may hair color ang buhok ng ating ire-reband. So ang client natin mga kamaster is 1 year nang hindi nagpapareband, at kung mapapansin nyo dito, hindi na natin nilagyan ng pang-reband yung kanyang dulo. Bago ko in-applyan ng pang-reband ang buhok ng ating client ay 80% ko siyang tinuyo. At kung mapapansin nyo dito mga kamaster ay binasa ko lang yung dulo ng kanyang buhok. Pwede rin natin lagyan ng hair treatment yung dulo, pero dito sa ginawa ko mga kamaster is binasa ko lang ng husto para hindi natin malagyan ng pang-reband. So ano ba yung purpose bakit inuna natin yung kulay? So ang purpose niyan mga kamaster is para bumilis yung processing time ng reband compare doon sa hindi mo siya nakulayan. Pag virgin hair, mas matagal yung processing time niya. Kung mapapansin nyo dito mga kamaster is dry application ako nag-apply doon sa pinaka mid-length. Makakatulong kasi yan para mapabilis yung processing time. Pero may kapalit yan. Kailangan mas mabilis kang mag-apply kumpara doon sa binabagalan mo. Kailangan habulin mo yung processing time. Ano naman kaya yung magiging consequences kapag mabagal ka mag-apply ng gamot? So ganito yan mga kamaster. Kapag mas mabagal ka mag-apply ng gamot kapag dry application ang ginawa mo at naka-color yung buhok ng client mo, is madali siyang mag-process. Ibig sabihin, pwede siyang masunog or mag-frizzy. Basta tandaan lang natin dito, wag lang tayong masyadong magiging kampante pag nag-a-apply tayo ng pang-reband, especially kapag color treated ang client natin. So kailangan maging aware tayo para hindi tayo makasira. Pagkatapos ko ma-applyan ay bumalik na ako dun sa unang pinag-applyan ko at pinaprocess ko na siya ng maigi at dino-double check na natin kung process na yung buhok niya. Make sure lang natin pagkatapos nyong applyan yung reband nyo, eh huwag nyo lang basta-basta iwanan at bigyan ng oras. At this time mga kamaster is almost process na siya at kung makikita nyo is straight na yung itsura ng buhok ni madam. Dito mga kamaster is babanlawan na natin siya with conditioner para malagyan ng protection yung dulo. Actually, matagal ko ng client ng pamilya nila madam. Pero bilib ako dito kay madam dahil ang galing niya magbanlaw ng buhok niya kahit ganyang kakapal yung kanyang buhok. Okay, mag-proceed na tayo ngayon sa pagpaplantsa. So ang gamit kong plantsa dito is yung MAC na 5517. So yung init na gamit na plantsa ko dito is mga nasa around 400 Fahrenheit.
So ang way na pagpaplantsa ko naman dito mga kamaster is thin like paper. Manipis hanggat maaari para mas pulido at mas plakado yung paghagod natin ng plantsa. At iwasan din natin na hahatak yung ulo ng client para hindi rin sila makaranas ng masakit sa kanilang ulo. At syempre, hindi ko kinakalimutang magdala ng isang backup na plantsa dyan, isang maliit para doon sa kanyang roots area. So tandaan natin dito mga kamaster na sobrang kapal ng ire-reband natin. Kaya kailangan natin ng sapat at magandang init ng plantsa. At wag na natin gamitin yung mga palyado na dahil maaari tayong sumablay dito. Yung maliit na plantsa na yung mga kamaster e para yan doon sa mga maiiksing buhok doon sa may pinaka-front niya na hindi maabot ng malapad nating plantsa. So ayan mga kamaster, tapos na kami magplantsa rito. Pumasok na kami ng loob ng bahay dahil naabutan na kami ng ulan sa labas. Nag-start kami dito magplantsa na around 4 PM at natapos kami na mga 7 PM. Pina-cool down ko muna dito ng mga ilang minuto bago natin applyan ng neutralizer. Same application din, di natin lalagyan yung pinakadulo. After natin maibabad ng 15 minutes yung neutralizer ay pinabanlawan na natin siya ng may conditioner. At kung mapapansin nyo dito mga kamaster is straight na straight na yung buhok ng ating client. Habang tinutuyo ko yung buhok ni madam ay in-advise ko siya na after 3 months ay kailangan namin mag-Brazilian Botox para i-maintain at hindi na masyadong mag-dry yung pinaka dulo ng kanyang buhok. Dito ay hindi ko na niretouch ng plancha at binlower ko na lang, at kita nyo naman mga kamaster at straight na straight na at makintab pa ang kanyang hair. Let's do a recap mga kamaster at muli nating balikan yung dating buhok ni madam kung may pagbabago ba o wala dito sa pagkatapos ng kanyang rebond. Kayo na ang humusga mga kamaster kung mayroon bang magandang pagbabago sa buhok niya. Kung meron man kayong natutunan dito sa video na to mga kamaster ay maraming salamat. Paki-like naman and subscribe ang ating channel para mas ganahan pa tayong gumawa ng mga ganitong content. At kung may katanungan kayo ay iiwan lang sa ating comment section at sasagutin natin yan. Hanggang sa muli mga kamaster!